Sakura na lang. What's new in Lawson? Sakura hana. Chigaw. Sakura mochi daw. Wow, ang sarap. Kalbi yakiniku obento plus itong ating sakura mochi. Tingnan nyo to para may pinaka-sakura siya. Sakura or yung pinaka-cherry blossom. Tikman nga natin at tingnan nga natin kung talagang cherry blossom ito. Ay! Oo nga! Ano siya? Yung pinaka-cherry. Ay, naku. Ito yung pinaka bulaklak niya. Ayun, oh. Oo nga, ang galing. Hala, nakakain na pala ang ano, ang bulaklak ng sakura or ng cherry blossom. Tingnan nyo ha, ito. Mas makikita pag ito inilagay natin sa... Iyan, oh. Oh, di ba? Kainam na. Amazing Japan! <laughs> Kainin natin itong bulaklak ng cherry blossom. Napakaaga naman ito. Wala lang, matamis lang. <laughs> Eh, ngayon lang ako nakakita nito. May pinakabulaklak ng cherry blossom sa pinaka-jelly niya. Nito, jelly, pinaka-jelly nito. Sakura mochi, ibig sabihin meron siyang bulaklak ng cherry blossom tapos may, ayun. May mochi sa ilalim, ang galing. Ito parang jelly ito eh. Grabe naman to, mochi-mochi talaga. Ay, hindi. Ano rin siya? Ah, angko. Angko yung ilalim niya, mga kapatid. Mga friendship. Tapos yung jelly niya, mochi-mochi. Yun pala ibig sabihin nun. Ang galing! Amazing Japan! <laughs> Bikuri!